Hello, hello mga ka-super! Magandang gabi. Magandang gabi pa ba? <laughs> Malapit na mag ano, good morning. Time check tayo, quarter to twelve. Closing time. Close na yung ating gate. Basa-basa pa din yung ating floor. Hindi naubos yung ating ice cube. At ang dami din, kahit maulan, ang dami naghanap ng ice cream. Hindi kasi ako nag-order kasi takot ako mag-brown out. Kasi may balita-balita, magba-brown out. So, hindi muna ako nag-order. Ay, anong ginagawa mo dyan? Shh, shh, shh. Alis dyan, alis. Bibilang-bilang ng Indoy. Ba, sinusulat na yung benta. <laughs> Mga memeng ko dito nag... Ay, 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 anong ginagawa naman dyan? Ay, anong ginagawa? Naka, nagkakain naman. Mga pasaway ko, memeng. <laughs> Ito ang status ng Rosejamminimart. Bukas papasok ng ating super assistant. Ah, ang dami niya gawain. O, di ba, pag Monday busy show. O, diba? Aha. O, di ba? <laughs> Semi-kalbo lang naman. O. Dami tayong ano, displayhin lang. Eh. Hindi naman ma-display. Yan. Dito. Mas mamaya silipin natin kung magkano yung benta. <laughs> Tsaka si Closing kasi siya nagbibilang. Yan. Ito yung sa GCash. Ay, ito ang ano, highlight ngayon. <laughs> Umbok-umbok to kani kanina yung mga ano, kahapon. Ayun, oh, tingnan mo. Nasa first layer na lang. O, oh, diba? Bukas dami cup noodles din, oh. Bukas daming gawain. Daming trabaho. Bukas na lang ito ilalabas basa-basa. Ay, mga pusa, pasok na. Matulog na tayo. Aga pa bukas, gigising. Nag-exit na ng Endoy. Ako na maiiwan dito. <laughs> Imbis matutulog ako na maaga, hindi nangyayari kasi inaano ko pa dito, chinecheck ko pa yung mga sales, nagre-resibo, inayos yung mga cash flow para bukas, tsaka yung GCash na maiiwan dito. So ngayon, silipin natin kung magkano ang benta ngayong araw na ito. Hmm. Hmm. Wa. Wa. <laughs> Wa. <laughs> Oh. Oh, diba? <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Lagpas tayo sa ating sales target of the day ngayong maulan na ito. Kahit kaninang yung patay na oras, medyo ma, ano, pa isa-isa lang yung tao. Pero ngayong gabi, umaga at gabi. Nung umaga, pagbukas ko, talagang bilihan sila. Ngayong gabi, non-stop yung tao. Kaya naman, over the quota ang Rosejamminimart ngayong araw na ito. Alam niyo naman kung ano yung ano natin, sales target natin ng weekend. Kaya, alam nyo na yan. So, lumagpas tayo dun. So, thank you, Lord. Thank you so much. So, time to say bye-bye na. Kailangan magpahinga at magpasalamat sa Diyos sa araw na ito at mukhang tumigil na rin ang ulan. Baka bukas umaraw na. More benta sa atin naman. Lunes na naman. Ah, ah, okay. So, good morning. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mabuhay. Bye-bye.